Magandang tanghali. Andito ngayon sa Lydia's Canteen, dito sa bayan ng San Manuel. Ayan, so kakain <laughs> tayo dito ngayon. Tingnan muna natin yung kanilang mga ulam, no? Ah, madami. eleven o'clock na rin kasi magtatanghalian na. Oh, tingnan natin. Ano yan?
Tortang talong, sir.
Tortang talong. Magkano yung tortang talong?
thirty pesos po.
thirty. Wow. Ito, ano to? Giniling.
Giniling po.
Magkano ang presyo niyan?
seventy po isang supot.
seventy. Itong isa, dinuguan.
Toine! Dinuguan po.
Wow. Magkano ang benta?
Parehas lang po, seventy.
seventy.
Po.
Ito, anong tawag yan?
Ah, adobong baboy po.
Ah, adobong baboy, ganun din. Basta mga karne, seventy.
Opo.
Ito, bopis.
Bopis po.
Bopis nila, seventy rin.
Igado po.
Ano to? Ah, uh, igado.
Igado, sir.
Wow, yan ang masarap. seventy. Ito, dinakdakan.
Dinakdakan, sir.
Parang, ah, makita sila.
Sisig, sir.
Sisig, seventy din.
Ah, pork meatballs.
Yan.
Pork na meatballs po.
Hindi, pork meatballs, magkano naman?
Ah, twenty-five po.
Ah, mas mura yan.
Uh-huh. Sinigang na, opo.
Sinigang, same din sa iba. seventy. Ayan, ginataan.
Ginataang sitaw kalabasa po.
Marami silang ulam, ha. Eh, magkano gulay sa inyo?
fifty pesos, sir.
Basta mga gulay, fifty.
Opo. Pakbet.
Pakbet, wow.
Munggo. Wala tong
Munggo, fifty rin.
opo. Black beans.
Black beans, fifty. Marami kayong ulam dito, ha.
Ah, ano to?
Okay.
Sinigang na bangus, sir. Kunti na lang.
Sinigang, fifty. Pagkaisda, mga fifty. Ganun.
Ah, wala na.
Wala na, okay.
Pinapaitan. Ah,
Pag pinapaitan, magkano yun? seventy rin.
seventy rin po.
Ito, puso ng saging.
Gulay po. Puso ng saging, fifty.
fifty din. And then, pansit.
Pansit po. Uh-huh.
Ah, uh, magkano yun?
thirty-five may topping, sir.
thirty-five.
twenty-five pag plain.
Okay, so, wait lang, dali. Ano?
Wala na, boneless po.
Halo-halo, merong mga halo.
Meron po, forty pesos. Paborito ng bayan.
Magkano yan?
Charot.
forty.
forty pesos, sir. Paborito ng bayan.
Ito, forty pesos yung kanilang halo-halo. Ayan, halo-halo.
Thank you. Ay, sixty.
one forty ko na. Kinyang balong.
Thank you. Mana ka?
one forty. Walang paglagyan dyan.
Ayan, di makapamili sa Dayan sa sobrang dami ng ulam, oh.
Oo.
<laughs> Ano ba?
Oo. Ma'am, may boneless na bangos.
Ano ba order natin?
Gusto niya?
Kaso hindi, Ah, sige, wala kasing paglagyan dyan, ma'am.
Tsaka tilapia prito. Wala na kami.
Kaya,
Ayan, puso ng saging.
Ano pangalan ng may-ari nito? Lydia...
Lydia Singh.
Lydia Singh.
Opo.
Lydia Perez Singh. Sino cook dito? <laughs> Ah, si ate pala.
Hipag ko po, si Raquel.
Kaya pala masarap eh. <laughs> Okay. Alright.
Daming kalat, sir.
Ang dami niyong ulam ah. Anong araw malakas dito? Halos araw-araw ba malakas ang ano, benta?
Sir, di- depende, sir. Minsan malakas, minsan wala rin.
Kailan malakas? Sa piyesta, mga ganyan.
Meron din po, hindi rin pare-pareha.
Hmm.
Kahit piyesta rin.
Ano, lunch lang ano niyo dito? May mga merienda.
Pagka umaga po, may lugaw, may sopas, may pansit na dinuguan or giniling.
Hmm, tapos to tanghalian. Paghapon,
Tanghalian. Paghapon po, wala na po. Hanggang alas tres lang kami. Halo-halo, sir. Ganon.
ah, nagsasara na kayo mga alas tres sa mga
Opo, alas tres.
Lydia's Canteen. Matatagpuan yan dito sa may bandang ah, harap ng palengke ba to? Harap ng palengke to, di ba? Ah, harap ng palengke. May mga tiyanggi rin dito. Yan. Ah, marami din pala dito, no? Sinasabi nila liblib na lugar ang San Manuel, pero buhay naman ang business dito, no? Marami ring mga uh, mga stalls, mga binibenta, ayan. Pero kakain muna kami dito. Ayun, kumakain na.
Isa, ayaw mo ko kilala. Sinabi ko.
<laughs> Kakain muna kami. Ito in-order ko, dinakdakan. Paborito ko yan eh. Ito si Dre, ang daming ulam oh. Matakaw talaga to eh oh.
No, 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 no.
Ako, ito lang oh.
Oh, grabe ka naman.
Ayan, kakain muna kami.
Yan, di mo, huwag mo ko ipakita.
Ito.
Ayaw niya magpakita kasi ang dami niyang ulam.
<laughs> Ang daming ulam na yan oh. Tikman natin.
Oo.
Di ba, kaya na halo-halo mi, inaldaw lang ta.
Dinakdakan. Mmm, sarap. Tikman nga natin.
Sarap.
Tikman natin yung ulam ni Dayan.
Sarap.
Ang dami na ito eh. Makikita mo ah. Ito yung puso ng saging.
Ah. Ah, ito, ito.
Ito yung giniling.
Giniling.
Ano taste test?
Giniling.
<laughs> Mmm, sarap.
Taster. Boneless, boneless. <laughs>
Boneless. Ayan, boneless.
Oh, boneless.
Boneless bangus.
Oh.
Hindi pa bawas ah.
Oo, hindi pa bawas. Wala.
Ako yung buena mano ah.
Oo.
Oh.
Ah.
Ah.
Ah, ano? Ah, ano?
Mmm, approve.
Hmm. Very, very good. Very. Approve ba? Approve.
Thank you kay
V, V,
<laughs>
V Corpus.
Thank you to Ma'am B. Corpus ng uh, Municipal Hall, no?
Um, mayor's mayor, sa mayor's office.
Sa sa Mayor's Office for the food.
Secretary. Oo.
Siya nagpapunta sa amin dito. Courtesy of Ma'am B.
V Corpus.
Corpus. Yan. Mm.
Mm.
Kanin pa lang, masarap na.
Sarap, sarap.
<laughs> Kakain muna kami. Mamaya na ulit.
A few moments later.
Ito, pangalawa ko na to. Sa sarap ng ulam, ah. Papadami ng kanin. <laughs> Approve.
Kaya nga ayaw ko magpakita sa ano eh, kami.
Bakit?
Ang dami kong ulam.
Ah, matakaw si De. Ah, kaya pala ayaw magpakita na. Basta ako, meron pa ako. Sige, kain ulit. Ulam.
<laughs> Yung kanin ko.
Ang kanin ba masarap? Ay, ubos na halos ang ulam, oh. Only rice ba to, madam? <laughs> Only ulam. Sige, kain muna uli. Bago kwentuhan. Magutom eh.
Three weeks later.
He's just having a hard time getting his confidence back.
Eto, tira-tira to na Dayan. Ako yung taga-ubos. Daming in-order yung hindi inuubos. Ako yung taga-ubos ng mga tira-tira. Hmm. Paborito ko kasi yung mga ano eh. Yung mga tira-tira. <laughs> Ayan, yung balat oh. Mm. Kahit mga tinik. The best yan.
Many months later.
I'm sure he's close to a breakthrough.
Ayan oh. Ubos na, parang binagyo. Alright. Solved. Tapos na kami kumain. Puro food vlogging yata tayo <laughs> ngayon. Lahat na ng restaurant, cover na namin dito sa Pangasinan. <laughs> Sarap eh. Parating busog. Sige, until next time. Bye-bye. Okay, so pupunta tayo dun sa lumang palengke. Kasi ginagawa yung bagong palengke, ano? So lilipat din sila doon kapag natapos na yon. So eto yung lupang palengke, pakita lang natin.
Mm.
Dali pa. Ito part pa rin ng palengke ng San Manuel to. Yan, ah. May manukang bayan din. Ito. Ay. Dami rin karinderya dito. Yung pa, meron pa doon. Gawang palengke.
Sakayan. Ito yung sinasabi na, anong, hanggang anong oras ang biyahe dito, Dayan?
Dati hanggang alas sais pero may pasok.
Alas tres ng hapon.
Pero may pasok baka hanggang alas singko or
Oh, yun. Maagang nag, ang curfew ng mga sakyan dito, kaya mahirap talaga magpagabi.
depende lang pag may pasok.
Okay, so ang biyahe dito ay Urdaneta, San Manuel to Urdaneta and back and forth. Yun lang ang biyahe dito at medyo madalang na. So nakita nyo naman, tanghaling tapat may mga pila na, puro mga estudyante. Yan. So nag-aantay na lang kami ng masasakyan at uh, papunta kami ng Urdaneta. Yan. So, yan po. Yan, at dyan nagtatapos ang uh, pagbisita naman namin ngayon sa dito sa bayan ng San Manuel, dito sa eastern part ng Pangasinan. Thank you for watching. Bye-bye.